You're broken down and tired of living life on a merry-go-round.
Hindi namin expected yung pag-welcome dito sa amin ng Barangay Bagong Ilog.
You can't find the fighter.
Literal na naglalakad kami, talagang naluluha ako kasi uh, siguro may ginawa kaming tama para bigyan kami ng magandang welcome dito sa barangay na to.
See it in you, so it walk it out. Move mountain, bring it to his feet and move
Sinama ko rin yung panganay kong anak na si Gerard para makita niya rin kung ano yung ginagawa namin dito.
Nandito ako as tumulong as an observer.
mountain.
Thank you po.
And I'll rise up, I'll rise like the day, I'll rise up, I'll rise unafraid, I'll rise up, and I'll do it a thousand times again.
Donate din tayo ng uh, yung mga nebulizers para sa health, health, uh, health, health center nila, yung nebulizer, glucometer, tsaka yung uh, tent.
Tsaka nagbigay dito ng tent. Tent.
Nakakatuwa, parang gusto mong bumalik araw-araw para tumulong sa kanila.
For you, all we need,
Uh, bilang punong barangay po ng Bagong Ilog, ngayon po ang umagang ito ay formal ko pong uh, sasabihin sa inyo na si Kuya Curlee at Ate Sarah ay uh, formal pong adopted son na Barangay Bagong Ilog.
all we need is hope that we have each other, that we have each other. Yeah. We will rise, we will rise, we will rise. Oh, we
Kaya naging malapit po sa amin yung gamot kasi nung panahon pong talagang walang-wala kami mag-asawa, ah, namatay yung kapatid ko na hindi ko man lang siya nabigyan ng gamot at naipagamot.
rise up.
Kaya sabi ko, ah, kapag kami ay naging successful sa buhay, sabi ko, babalikan ko ang mga walang-wala, tutulong kami sa pamamagitan ng pagbibigay ng gamot.
Thousand times and we'll rise up, high like the waves, we'll rise up, in spite of the ache, and we'll do it a thousand times again.
Sa inyo, hindi ito ang una at hindi rin ito ang huli. Ah, patuloy pa rin tayo makikita-kita sa marami pang mapagkakataon.
For you, for you, for you.